Hello mga idol, kamusta na po? Update ko lang po sa inyo yung aking mais. Oh, kita nyo naman po mga idol. Malalaki na po sila. Yan oh. Mga mahigit isang linggo po, ayan po ay magpupuso na. Ano? Nilinisan ko po kanina. Makikita nyo naman po, oh, may mga nalinisan ko na siya. Ano? Mga mahigit lang po isang linggo, pwede na po yan, pupuso na po sila. Yan oh, mga idol oh. Lalamba na yan oh. Nakakatuwa naman yung ganitong halaman nyo. Ang kagandahan po diyan ay naulan. Ang mga idol oh. Malalamba na po yan. Mataas mga hanggang baywang ko na po yan. Mga mahigit lang po isang linggo, pwede na po yan. Magpupuso na. Ano? Paano po kung nagustuhan nyo yung aking video? Kung nagustuhan nyo po mga idol ang aking video, follow and share na lang po. Thank you. Magandang magandang araw po sa inyo lahat.